Ay, laban sini, ma-overtime na naman kita karon. Sabado pa nga daan.
Gani man, kapila ta na ni nga semana. Maayo lang kay sweldo karon nga adlaw. Dapat gani nakuha na naton aton nga OT pay. Ikaw ya, nakuha mo na OT pay mo sa nagligad?
Ha? May amo sina?
Oo, overtime pay bala. Kung magsobra na kita sa 8 ka oras nga obra, dapat may dugang na nga bayad. Wala lang ko galing kabalo kung pila gid dapat. Gusto mo pamangkot naton kay Miss Marie sang HR? Ari di siya subong sa site kay sweldo na karon.
Good afternoon, Ma'am Marie. May pamangkot ko tani, ma'am, parte sa overtime pay. Pila na daan ka beses nga nag-overtime ako subong nga semana?
Ah, oo, June. Nakita ko man sa record sang aton contractor. Ano ang pamangkot mo?
Kay siling ni Juan, may overtime pay kami. Pero wala kami kabalo kung pila dapat.
Huo, June kag Juan. 8 hours lang dapat ang inyo normal nga obra kada adlaw. Pero sining nagliligad, naglab-ot na kamo sa 10 ka oras. Gani dapat gid kamo nga makabaton sang overtime pay.
Ma'am, pati ang Sabado may overtime pay?
Kon Sabado, dapat 4 lang ka oras ang obra nyo. Gani kung magsobra kamo, may mabaton kamo nga overtime pay.
Yes! At least may pulos ang obra kay may dugang nga sweldo.
Kinamatarong nyo ina base sa labor standards. Sa regular nga adlaw, may dugang nga 25% ang inyo rate sa kada oras nga pag-overtime. Kag kon holiday o kon rest day, 30% naman ang dugang. Ay, dali lang. Kay tagaan ko kamo sang computation guide para mabal-an nyo kung pila dapat makuha nyo nga overtime.
Ay, amo na gali. Sige ah, himuon ko ni kon mag-overtime ko liwat ah.
Miss Marie, mangkot pa gid ko gali. Ano pa gid ang iba namon nga benepisyo nga makuha base sa ginhambal mo nga labor standards?
Ah, may ara kamo day off o kung isa ka adlaw nga wala obra. Kag kun magtrabaho kamo nga holiday, dapat doble ang bayad. May ara pa gid kamo government mandated benefits pareho sang SSS, PhilHealth, kag Pag-IBIG. Pero dapat nakarehistro kamo sa sini nga mga ahensya para ma-avail niyo ang mga benepisyo. Indi lang ang regular nga mga empleyado ang angayan sa amo nga mga benepisyo, kundi hasta man ang mga kontraktual nga empleyado.
Ah, ay subong ko lang nabal-an nga dapat gali may amo kita sina nga benepisyo.
Importante man nga mabal-an naton ang sakto nga sweldo.
Tama. Hindi lang tungod ara ina sa Labor Code, kundi tungod isa ini ka kinamatarong sang tawo o kon basic human right.
Interesado ko nga makabalo kung ano ang mga kinamatarong namon.
Suno sa Fundamental Principles and Rights at Work nga gindeklarar sang International Labor Organization, kinamatarong sang kada trabahador ang mag-organisa kag magnegosyar sa employer para sa collective bargaining. Upod pa gid sina ang pagdula sang kon anuman nga nagapuwersa o kon pagpilit sa pagtrabaho, child labor, kag diskriminasyon. Siyempre, kinamatarong naton nga may nagakaangay kag indi delikado nga ulobrahan.
Ah, upod pa gid bala may ara nagakadapat nga PPE sa construction site naton?
Oo, Juan. Ginistoryahan ta ina sa pag-orientation sa Occupational Safety and Health o kon OSH standards. Ara pa gid na sa Labor Code sang Pilipinas.
Labor Code?
Labor Code?
Ang Labor Code sang Pilipinas ang nagapatigayon sang mga paghanas sa pagtrabaho kag relasyon sang mga trabahador sa Pilipinas. May ara kita tatlo ka klase sang kasuguan sa labor nga ara sa Labor Code: ang labor relations, labor standards, kag social legislation. Tuyo sang mga ini nga maprotektahan ang mga trabahador.
Ti atong ginistoryahan ta kaina nga overtime pay kag benepisyo, upod ba nina sa labor standards?
Tsakto ka gid, Juan. Ang labor standards amo na ang parte sa mga kahimtangan sa pagtrabaho sa mga trabahador. Upod dira ang mga klase sang obra, oras sa pag-obra, minimum wage, mga benepisyo, pati ang rest days kag holidays.
Nagets ko na, Miss Marie. Juan, kabalo ka nga nabatian ko naman ang parte sa labor relations sa aton asosasyon. Miss Marie, amo na ang ginaistoryahan nga issue sa tunga sang mga empleyado kag ila amo.
Oo, Jun, pero mas sobra pa dira. Ginapasiguro sang unod sang labor relations nga patas ang lantaw sa kada empleyado o kon trabahador kag ang malinong nga pagsulbar sang mga isyu. Amo man ni ang mekanismo kung sa diin ang talaksan, patakaran kag kahimtang sang pagtrabaho ginaistoryahan, ginaareglar kag ginapatuman.
Amo man ni ang mekanismo kung sa diin ang talaksan, patakaran kag kahimtangan sa pagtrabaho ginaistoryahan.
Pero Miss Marie, kung may issue kami sa obra, ginastorya man namon sa mga upod namon sa asosasyon. Pwede lang man na, Miss?
Wala gid na iya problema, Juan, sa pagkamatuod. May kinamatarong kamo mag-asosasyon o kung magporma sang unyon. Ang tawag sina right to self-organization. Ang mga labor organizations amo ang mangintingog sang trabahador o kon mga empleyado para makigistorya o kon makignegosyar o kon magprotesta para masolusyonan ang mga isyu sa nagakaigo nga pamaagi.
Kag hindi na pwede nga balabagan ukon pauntaton?
Oo, tungod duna man ina nga kinamatarong.
Nakabulig pa gani sa amon ang pag-entra sa asosasyon para mas maayo pa gid ang mga kahimtangan sang trabaho. Kag paagi sa asosasyon, mapalab-ot man namon ang amon nga mga reklamo kag pamangkot.
Ano na iya ang ginatawag nga social legislation?
Ang social legislation ya, parte ina sa mga kasuguan nga nagapatigayon sang ikaayo sang publiko para sa isa ka hilway kag disente nga pangabuhi. Ang ini nga mga kasuguan nagapasiguro sang mga proteksyon kag benepisyo para maduso ang pag-alalangay sang tanan ukon social justice. Pareho abi sang kasuguan sa SSS, GSIS kag PhilHealth.
Kadamo gali sang unod sang labor code. Ara man na dira ang patakaran parte sa termination ukon pagpahalin sang trabahador ukon empleyado.
Oo, Jun, ara sa labor relations ina.
Si Mark bala kay ginpahalin siya sang nagligad nga bulan?
Ah, ginpahalin si Mark tungod sa ginatawag naton nga just causes o kon may nagakaangay nga rason. Kung just causes o kon mga nagakaangay nga rason ang pagpahalin, nagaagi ini sa investigasyon, dason gina-hearing o kon conference.
Ano nang mga halimbawa sang just causes, aw?
Halimbawa, pareho sina, wala nagasunod sa husto nga ulubrahon, o kung nagabinutig o kung wala nagasugid sang matuod sa boss. Wala nagatuman sa mga patakaran sang obra, o kung may paglapas sa kasuguan kag polisiya sang kumpanya, pareho sang sexual harassment o kung gender-based violence sa ulubrahan.
Ah, pwede nga isa dira ang natabo kay Mark, gani ginpahalin siya. Pero paano naman niya bi kon magbuhi sang empleyado ang employer kay wala na sila sang pangsweldo? Pwede man na?
Pwede man na, ang tawag sina iya, retrenchment. Isa man ina sa ginatawag nga authorized causes. Ang authorized causes, isa ka paggamit sang prerogative o kon luyag sang tag-iya o kon employer. Sa sina, dapat siya magbayad sang separation pay suno sa kasuguan. Sa siniya, hindi kinahanglan nga may sala ang empleyado o kon trabahador.
Way labot sa retrenchment, ano pa gid ang halimbawa sang authorized causes?
Pareho sina, hindi na kinahanglanon ang posisyon sa isa ka empleyado o kon masira na ang kumpanya. Amo na ang masami nga rason sa authorized causes. Upod sa due process ang pagpadala sang two written notice. Kon sa diin, ginapabalo sa empleyado kag sa Department of Labor and Employment kon DOLE ang pagpahalin kag ang paghatag sang separation pay o kon severance pay.
Eh, Miss Marie, paano na iya bi kung ginpahalin kay naghatag ka sang lain o kung taliwas nga opinyon sa iya sang boss mo? Daw hindi naman na iya just o kung sa authorized cause?
Posible nga illegal dismissal ina iya, Juan. Inang pagpahalin sa trabaho nga wala sang legal nga basehan, pareho sang constructive dismissal o kon kuno abi gin-dismiss, kon sa diin ginpabudlayan sang employer ang trabahador o kon empleyado hasta nga napilitan nga mag-resign.
Natabo gani na sa kilala ko nga construction worker sa amon nga asosasyon. Kung matabo ina, ano dapat ang proseso?
May kinamatarong magpangayo sang reinstatement, back wages kag damages ang empleyado o kung trabahador sa legal nga pamaagi. Kinahanglan maaprubahan niya ang mga pag-ipit nga ginhimo sa employer para mapilitan siya nga mag-resign.
Ay grabe, mayo lang kay nagkadto ka diri, June. Damo kita sang nahibal-an. May pulos gid ang break naton.
Damo gid nga salamat, Ma'am Marie.
Wala sang anuman, June kag Juan. Sige, mag-break na kamo kay may ipakilala ako karon sa inyo nga bag-o nyo nga upod sa trabaho.